So, yun, what's up, mga idol? Iyos, bali, yaon pa lang kami igdi, mga idol, sa laog kang Padre Pio. Amay kami nag-igdi ta ma-ano daa kaya kami, ma-tree planting, tapos ma-clean up drive. Bali, malinig kami diretso kang karigusan igdi sa Padre Pio. Bali, nahiling nindo, ang likod ko, iyo na yan ang view kang Padre Pio. Yan, so magayonon igdi mag-ano, magpasyar, magkarigos. Bali, maray pa man si pag-iriba mi. Kaya tighalat-halat mi sinda. Tangaring dakul kami magtaranom. Tangaring dakul pa kaya igding bakanteng tanoman ning kahoy igdi sa Padre Pio. Kaya yun, mga idol, papahiling ko na saindo muna ang view kang Padre Pio bago kami magtanom, mga idol. So, yun, mga idol, grabe. Magayonon talaga ang view igdi sa laog kang Padre Pio. Tapos malinigon pa ang tubig. Kaya si gustong magpalipot, magpapresko, mag-igdi lang kamo sa Padre Pio. Si gustong mahanap ining Padre Pio, hanapon lang nindo ang Zone 6, Barangay Panicuason, Naga City. So, yun, mga idol, yaon na si pag-iriba ko, kaya mapoon na kita magtanom. Kaya mapoon-poon na kita ngaring madali kita matapos sa pagtanom ta yaon naman si pag-iriba ko. So yun, mga idol, tara, maglakaw-lakaw na kita pasiring duman sa tanoman ta.